Ng kabanata.
Hindi man, Miss Marietta. Nalipat po kay Budang.
Kabanata ng kabanata ng kabanata ng kabanata.
Titingnan natin sino ang makakakuha ng huling
Kabanata.
halakhak.
One down draw. Ayoko na.
Choosy ka pa, boss D, ah.
Jack. Ay, Queen.
Ano ba talaga, Boss D? Naguguluhan ako sa'yo?
Hilo na ako.
Hilong-hilo ka na ba?
Hmm. Yan ang Jack.
Pujok! Magpujok!
Pa-joke yun?
Pudyokin ko si Boss D. <laughs> Yes, Sir Firebird.
Mm, queen.
It's mo na eh. Cry.
Mm.
It's mo na, cry.
Ano na nga ako?
Hmm?
Queen mo na, Boss D.
Pa. Mucho.
It's breaking my heart.
Kangkong. Nasa akin dalawang joker, pinag-iisipan ko eh.
Ala ka! Laban!
Ah!
Patuloy no? Patuloy no?
Star ang kailangan niya.
Oo nga eh, Boss D eh. Kaya pantong sana, oh.
Bullshit.
Nasa kanya.
Ayan, tungit ka na.
Sige na muna, eh, Kiray. Wala pa namang hits. Hmm, quiz lang tayo.
30, boss.
Ng kabanata.
Hindi man, Miss Marietta. Nalipat po kay Budang.
Kabanata ng kabanata ng kabanata ng kabanata.
Titingnan natin sino ang makakakuha ng huling
Kabanata.
halakhak.
One down draw. Ayoko na.
Choosy ka pa, boss D, ah.
Jack. Ay, Queen.
Ano ba talaga, Boss D? Naguguluhan ako sa'yo?
Hilo na ako.
Hilong-hilo ka na ba?
Hmm. Yan ang Jack.
Pujok! Magpujok!
Pa-joke yun?
Pudyokin ko si Boss D. Yes, Sir Firebird.
Mm, queen.
It's mo na eh. Cry.
Mm.
It's mo na, cry.
Ano na nga ako?
Hmm?
Queen mo na, Boss D.
Pa. Mucho.
It's breaking my heart.
Kangkong. Nasa akin dalawang joker, pinag-iisipan ko eh.
Ala ka! Laban!
Ah!
Patuloy no? Patuloy no?
Star ang kailangan niya.
Oo nga eh, Boss D eh. Kaya pantong sana, oh.
Bullshit.
Nasa kanya.
Ayan, tungit ka na.
Sige na muna, eh, Kiray. Wala pa namang hits. Hmm, quiz lang tayo.
30, boss.
Hmm?
Ay, ano naman tong jack na to? Okay na ito. Nasingit pa, nasingit pa.
Talo na po ba? Sana nga eh, Miss Honey Renz.
Hmm.
<laughs> Di pa, hindi pa talo si Budang.
Talo si Budang.
Hi, Miss Oni. Oo nga eh, Miss Julian.
Talong-talo na po.
Talo ka, Budang.
Oo, talong-talo na.
Katalo ka.
Pa-victim, Boss D.
Ano yan? Oh, kabigting.
Iba yun, Boss D. Iba yun ah.
Oh, kabigting.
Gusto ni Boss D.
Wala.
Barbie.
Barbie. Barbie.
Kunin mo na ang lahat sa akin.
Oh, Barbie. Gusto ko yun.
Gusto mo yung boss D?
Oo.
Gusto ni Boss D. Oh, tongkis oh. Tapon mo na lahat, Boss D, kung pangit.
Tres.
Sabi ko na Barbie eh.
Sorry, sunog kayo lahat. Bye muna ako.
Eh!
Ganda rin ng bara ko. Hindi mo na ako nagbahay oh.
Oh, ang bahay ko.
Hits, hits, hits.
oh.
60, 70. 70 bucks.
Yun, oh. Tatlo.
Yahoo! Hi, Pamalum, Malum. And kay Miss Remy, watching from Riyadh. Ingat ka dyan sa Riyadh, Miss Remy. Di ba si Boss D ang manalo, wag lang si Budang. Yahoo, Boss D, Yahoo!
Tingnan nga natin.
Eh! Yahoo! Meron na naman king.
Wala nang mag-aano niyan, Boss D.
Wala na. Hmm, Yahoo. <laughs> Yahoo.
Tagal, Boss D.
O yan. Mabilis ako dyan. Hmm, kinuha yun. Yun, nagbahay.
Boss sa pawan, Boss D.
Nagbahay siya. Wala nga sa pawan. Hmm, Yahoo!
Sunugin ka pa niya.
Boy Sapaw. Sige, sagad mo ng gandos! Yung bahay mo, Boss D.
Kinuha pa ni Yahoo! <laughs> Yahoo! <laughs> Yahoo! Yahoo! <laughs> Alam bahay, puro sapaw lang.
Oh, wala na sapaw.
oh.
Minisan mo, Boss D. Di mo pinaikot eh.
Hmm.
Yeah.
Yahoo! Minisan.
Laban, 20.
Tawag mo na yan, Boss D. Sinasabi sa'yo, tawag mo na yan.
Yala. Oh shit, hindi na ako nakakuha ng kero.
Ba?
King, ko.
Bingo! Yahoo!
Yahoo! Nadali ni Budang.
Yahoo!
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 Budang na yan.
Biset. <laughs> Na-service ram, biset na yan.
Visit na yan. Budang na yan. Ay! Nagka-joker na agad.
Yes, Sir Norwin. Long time na si Sir Norwin ah.
Hmm. Hmm. Kung kailan nights na, doon gumanda yung bara ko. Yahoo! Hmm, tulog ko agad to.
True mo na.
Hindi.
Draw mo na, Boss D.
Hmm, oo nga.
Hi, Miss Honey Rains. Good evening, Sir Alvin Reynold. Hello. Ah, busy din sa work, Sir Norwin.
Hmm. Bahay siya, tres.
Sino na yung bahay mo, Kiray?
Bakit ba? Gusto ko yung nagugulo nga eh. Para wala niyo, hindi niya na sinasapawan eh.
Gulong-gulo na nga siya. Ano.
Gulong-gulo na si Kiray eh. Wala na sapo, nandun na lahat.
Alin? Ngayon. Sa ay, shit. Ay, ano?
Ano, sige.
Ano? Ano, ano, boss di.
Anyo, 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 anyo.
Hello, Mamita.
Oh, sa'yo pa to.
Meow, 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 meow.
Ayoko na. Sawa na ako.
Hmm? Ako na eh!
Mita, hello, hello. Ah, Miss Honey Renz, di siya nag-live. Ay, kanina naka-live siya kasi binigay niya na kay Boss D.
Ayun, sa'yo na yan. Binigay ko sa'yo.
Mm, namiss daw kasi siya ni ano, ni Miss uh, Maiden. Kaya nag-live na si Boss D.
Hmm, may din.
Maiden, maiden. Tell me where you
O, sige na, Boss D. Yun na.
Ayoko niyan.
were
Ayaw niya.
Na, nandun yan sa ano kay...
Visit. Nasa kabila.
Oo, nasa kabilang iwahig.
Hindi ka sure.
Nipit-ipit niya, Boss D.
oh, sa iba, sa iba, ibang iwahig yan.
Hindi ka sure.
Isa na lang ini.
Hmm.
Inipit pa.
Hmm, kinuha pa niya
King.
Tapon eh.
Kaya mga joker ata, boss. Hindi niya matapon.
Ah, Joker?
Ang bisit. Ay, nako.
Hmm, kaya bigyan kita.
Plenty namin in the skin.
Sapo ko na lang, boss D.
Eh, sinapaw pa.
Kalimutan ko nga kanina eh. Bisit! Tigdalawa pa kami sa is.
I'm sorry.
Wala. Wala yung hits eh. Singko, budang. Tagal mo itapon.
Sabi ko na pagsapo ng size dito.
Cinco. Hindi, sasapaw ko na yan.
Puso!
Hindi, sasapaw ko dun eh.
Eh kung tinapon mo na kanina, eh di sa akin, sana sa...
Hinihintay ko. Hindi, cinco diamond eh.
Uy, tungit, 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 tungit na.
Sana...
Ra, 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 ra.
Aray!
Sapaw-sapaw mo pa, na-delay na nga yung sapaw post niya.
70.
70 na naman, kiray.
Tinatawanan ko kay Rayo.
Oo nga. Di, kasi may panapaw eh.
hmm?
Kaso sabi mo magdodraw ka na eh. Pinababa, pinababa ko na eh. Yahoo!
Yahoo!
Hi, Sir Hermenio. Ah, Sir Sion.
Ay, yahoo!
Miss Sion, Sir Sion. Naunahan.
Hmm.
Iyak tayo dyan, Sir Busra.
Yahoo!
Tuwang-tuwa pa naman ako. Binigyan na ni Budang. Visit na yun.
Paasa lang pala, no?
Yahoo!
Mm. Sapaw, Boss D. Go hits.
Ay, wa, tawa. Yee!
Yan.
Yahoo! Ay, kinuha naman.
Siyempre, hindi na nagpapauli yan eh. Hindi niya tinapay, sasapawan ka pa, Boss D.
Hmm.
Di ba? Bye na nga ako.
Bahala siya mag ano, mag
Draw agad, Sir Funny.
Yes.
Mm, bawi, bawi.
Bawi, bawi.
Hi, Sir Ray Cruz!
Laban, laban. Ah, kaya pala na yung draw, meron pang panyapaw. Sira yung ano. Yes na naman! Eh!
Diba?
Di ako nakakuha. Tinungit.
Me, it's me, Budang.
Sana!
Ha?
It's me, Budang. Tinin, tinin, tinin.
Taas pa yung boss D. Kaya yan! Kung wala pang 50 kaya yan, boss.
Tananananan, bingo.
Laban.
Joker sana.
Weh.
Oh, laban.
Huwag ka na, tayo sasaktan ka.
Ah! Laban!
Wala.
Bayo pakialam ko.
Kaya nga, 6, oh, 8,
Oo. Oh, siyete. O, ito
Tagal ito.
9, oh, 9 lang eh.
lang, oh.
9 lang, 45.
Oh, nuebe lang.
Oh, 45, oh,
Oh, ayaw ka. Ma, nagmama,
Plus 30, 75.
magkano yan?
mamarunong ka.
30. O, sa'yo, sa akin, magkano sa akin?
Sampu.
Cheater ka.
Kulang pala eh. Lusot kasi nasan yung...
Kano? Oh. May sukli pa nga.
25.
Mm, hits niya, bus niya, pakatagal.
Kaya mo.
Ay.
Tuwang-tuwa yan.
Nanlilibre ata si boss niya nito.
Mhm.
Paldo.
Paldo.
Sino kaya makakakuha ng palaro ni Sir Firebird?
Wala eh.
Ang tagal ah.
Kanina pa.
O yan o, baka ito na Sir Firebird ha.
Hmm, wala na.
Hanggang dito lang.
Sana all.
Okay.
Hmm, sabi ko na eh. Nagkaisa pa eh.
Ano ko na eh.
Na yan eh.
Ako nga kanina eh. Last na last na lang na isa.
Sakla pa.
Kumusta na ng pan?
Ay!
Hello, Sir Norwin from Tanauan, Batangas.
Na na ano ko eh.
Shout out dyan sa Tanauan, Sir Norwin. Ingat ka dyan.
Shout out.
Kay Sir Richard Pingayan. Hello, good evening.
Oh, shout out.
Off duty na. Oo no, Sir Nino, off duty na.
Eh, kinuha.
Bigayan tayo.
Bigayan ba? Hindi magbigayan tayo. Magbigayan tayo. Sa
Magbigayan tayo.
Tatakbo yarn.
Tatakbo si Boss D. Mahirap na galawan yan.
Hmm, dalawa na.
Bunak.
Hmm. Hindi mo yan tayo doon.
Oh, ano, boss. Ano siya?
Oh, sabi ko sa'yo, tayo doon.
Kasunod pala eh. Sana yun muna nabunot ko.
Dapat naubos ah.
Hmm, kaya pala sisingit.
Singit mo pa, no? Singit mo pa.
Oh, manahimik ka muna, Boss D.
Hmm,
Mm.
Iking laki.
Ay.
Dambuhala. Oh, cinco.
No lines.
Ano Two lines.
Two lines. Saan loan?
Two lines. Ay, sinalaksak na.
Tagal, Budang?
Ay, mali yung
Kuha ko pang...
Eh, oh, mali
pagkaparagos
Oo!
talaga. Di ka marunong eh.
ko.
Mm.
Mm.
Di kaya marunong. Sapa mo na lahat.
Mali pagkaragos ko.
<laughs> Duduro na ako.
Draw mo na.
Ayoko nga.
Sige, draw mo na, boss D.
Kunin ko yan tres eh.
Visit.
Dos.
O, di ba?
Ay! Alas na lang ako! Alas na lang oh!
See?
Eh!
Yay!
Sabi mo kasi magdadraw ka na eh, kaya nagpababa na ako eh.
30!
Alas na lang, oh. Eh.
30 bucks.
Ay, tungit siya kung di ka nagtungit, oh.
Kaya nga.
Wah!
Three.
Nanonood.
Sino kutsara?
Kutsara, tenedor.
Kaya nga, Sir Ernesto. Saktong, sakto talaga nabigay.
Tuloy si nasunog.
Si Sir Otto, VRB.
Hindi ko pa masunog. Hindi pa.
Yung una, yung una na yung una, Sir Harvey, nakalimutan ko na.
Yung unan.
yung una daw.
Ano, hindi ka masasaktan, boss? Di walang bahay. Nasa iyo lahat.
Nasa akin ba? Kawawa ka naman.
Hindi, yung kanina.
Ay, nako. Kay sakit naman ang ginawa mo, Budang.
Boss. Mm, boss na, kunin mo na.
Oh, saan ko talaga yun?
Tsaka mo draw.
Oh. Eh?
Yahoo!
Oh, Yahoo!
Salala Yahoo! Queen Queen, eh?
Hmm, Yahoo.
Tsaka yung queen ko, boss D. Nabigyan na kitang bahay.
Sayang ba? Ayoko. Eh, king pa.
Ah, Sir Marvin, marami ng ano eh.
Yahoo!
Visit to, nanunog!
Yahoo!
Sunog!
Di nakakuha. Oh.
Yahoo!
Ang dami kong ano.
Tonight ka na sana.
Joker, nasa iyo. Star, nasa iyo.
Sana manalo na Sir Lester.
Nasa iyo ng lahat, Boss D.
Dami na tayong ano, YouTube
Na,
Nasa iyo
channel, Sir Marvin.
yes.
ang lahat.
Tsaka, bihira lang ako nagla-live.
Laban.
<laughs> Thank you, Gusion.
Nakakshuta.
Kalago!
Wala nga nangyari.
Trese din.
Saan? Ito si Kiray, Sir Marvin.
Visit, oh.
Yan, draw-draw ka kasi.
Ang dami oh.
Bakit? Anong, wala na akong puro, nasa kanya na.
Sana pinagbahay mo muna ako kung tinapon mo yung ano, yung 8 mo, sana
Oh. Ba't di ka nagbahay?
Nasunog.
Sa'yo, ocho.
tinapon mo, eh di sana nagpabahay ako.
Visit ka. Magkano? One, two, seventy lang.
1, 2, 3, 4.
70 lang pala. Parehas lang tayo.
Yan mo, dinamay-damay mo sa 20 mo, nananahimik ako.
May ano.
Yahoo! Salalala Yahoo!
Hmm, Yahoo, Yahoo, Yahoo.
Shout, ayun, na-shout out na Sir Roldan. At kay Jeneline Diching, shout out.
Yahay. Hmm.
Hello, Sir Ian Valdez. Joker, pang trio, Sir Emmanuel.
Hmm.
Sa wakas nga, pinanalo.
Eh, kultura na.
Masaya yun, boss D.
Ay, naku.
Pasaya na.
Ayoko sumasaya yan eh.
Parang parang nakakaluwa.
Sumasakit naman ang ginawa mo.
Hmm, masakit.
Aray, naku.
Mas masakit ang ginawa mo. Yan.
Aray.
Pinutol na agad ni Budang. Star. Hmm. Ay, alas. Aray. Ah, ayaw. Pansapaw na lang. Ayoko. Kunin ko na yan.
Music ka pawari, Boss D.
Oo.
Yan, Miss Maiden nag-live na.
Oh.
Aray,
Ay!
Jeez!
Kaya pala tumatawa yung murit.
naku. Wala akong bahay eh.
Oo nga, Boss D, inisip ko din eh, magtutongit eh.
Oh.
Wala nga kasi akong bahay kaya natatawa ako.
4 na lang ako. Ang ganda ng card ko.
Parang nahuli din ako sa, sa ano.
60. 60 bucks.
Nabigyan, Boss D. Draw ko na.